Hi, good afternoon everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Galing kami sa town. Then, may i-drop ako kay Welmar and kay Lola. Kasi, meron silang pang New Year. Then, yan. Tinapay yan. Tinapay siya. Sliced bread. Wala na kasing plastic ngayon dito, kaya ganito na lang. Binili ko rin siya ng isda. Para, binili ko siya ng spaghetti para sa New Year. Nag-request siya ng biscuit, kaya yun. Binili ko rin. Maputik ang bahay nila. Oh, yung daanan. You know, putik. Yep. So, kailangan ko muna itong ihatid dahil aalis ako. Pupunta ako ng ay, landong na. Hirap magmas. Pupunta ako ng pangalan nito. May service mamaya. Ayun. Pag nasa kakahuyan na ako, di na ako magmas. Kasi presko na eh. Walang gaanong tao dito. Ay, thank you Lord. Mahirap kaya magmas pero kailangan mong tiisin para safe ba ang ano, travel. Safe ang lakad. Dito sa amin ngayon, binago na ang patakaran. Yung mga tinapay or mga grocery, hindi na pwede ilagay sa plastic. Wala nang plastic sa mall. Eco bag na lang at ano, ito mga ganito. Merry Christmas everyone! Ah, Merry Christmas. Happy New Year pala. <laughs> Salamat po sa inyo. Naging part po kayo sa this year, sa aking buhay, sa aking journey, sa aking vlog. Thank you. Lagi kayong nanood. Then, Shout out ko pala si Aris Nunag and Marlene Nunag from Pampanga, Minalin. Hello mga sister in Christ and brother in Christ. Hello Pastor Noel Taniedo, Taniedo family, JL Minalin. God bless you and Merry Happy New Year sa lahat. Mag-deliver munta ako ka rin. Ati kong puntalan. Magdala kong ditak mong blessing. Karing blind at itang lola. Itang lolang si Welmar at si Lola Dolming. Maraming puno dito. Mango. So yan. Ito lang buhay ko. Thank you. Hello, Ma'am Luz. Good morning, Ma'am. Thank you, thank you. May Happy New Year. Kaya, back ako mamaya. Okay, habang naglakad ako sa daan, ito yung humarang sa akin. So cutie, cutie goat. Naginahinay ako naglalakad dahil mainit. Mainit at mapawis. Taba yung kambing dito. Hello, Lola.
Sakit-sakit agawat dahil biodo nila bay labing tuharan.
Mayong udto.
Kuyawan naman ako ko nimo maka muani ka oy.
Ngano makuyawan man ka nako?
Si Santa lagi.
Happy New Year.
Santa.
Ha?
Ngano makuyawan ka? Ba't ka ba kuyawan?
Happy New Year naman ko ron. Di kuyawan ko nimo.
Ngano man?
<laughs>
Kuyawan, nagugulat na naman daw.
So, Garabing ko na, garabing inita.
Lagi.
Tawag si Santa na ko.
Ah, si Santa. Santa is coming di ay.
Isa niya man nana man di karton lagi naabot.
Imuha na.
Wa mo koy klab. Kahibaw anang. Hindi kay ngagdo ko. Sige mga ko na.
Ako man si Santa, si Santa.
<laughs> Kanto ko no Santa Claus.
Oo.
Ingko kinsa man ka oy, wa lagi ko kaila. Ingko mura man ko nakakuan na si imong naong, mura kag si Junel.
Ah, <laughs> si Junel.
Oh, kinsa
Ala imong isda ko ha kay ko ano na si Iring.
Isda na di ay unsa wa naman ko kay. Jo oy, unsa naman ni intaw? Kuan na to.
Oy, amin sa kubi kay Merry Christmas taron.
Ay, sige, Pastan daghan.
Oh, Happy New Year. Hi, Welmar, kumusta?
Hello.
Ah, kumusta ang imong New Year, Dodong?
Oh,
Okay, so sulod sa ta.
Sige, sige, sige.
Sulod sa mo to.
Ouch! Kuan na.
Daghan may Nangaranyas ang lamisa dari.
Sa na siya sa
Lagyo na ta lamisa do dari.
Hi!
Manyod to.
Mayong udto.
Manyod to dyan ana naguman.
Imo ni igsuon. Hello nanay, mga inday.
Oh, ang igsuon na ah.
Taga di mo po ni.
Nasa naligay magpuyo.
Mayong udto, taga Haligi. Ado ra di ay.
Oh, oh,
Oh.
sige so dara.
Mga lola. Happy New Year sa inyo mga lola.
Ginoo ko.
Ah, mga ani udto na di mo. Timing nga sa kung ani pa ni udto.
Oh, sige, tuon na paniud to.
Paniudto lang yung utan.
Sige na.
Oh, sus, lami ng utan.
Oh, talag. Dito lagi ko.
Unsa man ni kasag?
Silang ha.
Ay, tinunuan nga
Lang.
Oh,
utan.
Lang.
tinunuan oh.
Masarap yan.
Oh.
Tapos unsa man ni siya kasag?
Oh, maniit.
Ah, maniit di ay. Alami.
Sige, Jo.
Ah, nang Nay, naggulay na kasi imong kuan sa
Ngaon.
Kanini ay batong niya.
Oo, kanang batong.
batong. Sari-sari. Di may isda, okay.
<laughs> Okay ra na mo sud anjo?
Tama-tama.
Di, di.
Kalami na ng usod ana eh.
Why
May surprise ka para sa ano, hable, ano ba?
Sa?
Pang salo-salo mo sa ano, sa New Year. Kaya unsa man nag-YouTube ka no?
Ay.
Ah, <laughs> nag-sound siya.
Nag-YouTube bitaw na siya, Jo.
Okay. Okay, tinitingnan ni Welmar yung channel at yan nga.
Yan, lagi ako nakaabang dyan eh.
Okay. So, kasama ka ba? Di kasama sa akin? Punta tayo ng Taytay.
Sa bunga. Jo, oy kay hasol kayo Jo nya nag-uwan ra ba Jo?
Okay, layo po to siya. 3 kilometers. Okay ra. So, nanay na ay mga konting kuan bay abiya biyaya pero kinasing-kasing ni.
Ay.
Thank you, Mia Ivory.
Oh. Oo.
Kinsa di nagkuan?
Si Kisago Tomar?
Niya, niya, aw.
Oh.
Niya.
Si Mia Ivory.
Oo.
Niya ay
Mamiya, thank you. So,
niingon magani ko mi ama to miya nga ingon. Salamat intaw.
bali sa iyong kuan, may spaghetti kay mo, Mar. Then may mga pangsangkap na rin.
Yeah.
May kape na rin kamo, nay. Ako nang gipalit para daw request ni Welmar ang biskwit, mga unsa pa.
Ay salamat intawon. Salamat. Ay request and request din na siya.
Ah, siyempre, biskwit.
Uy di kauwaw na lang.
Ang request nimo kay Joseph na lang ha, si Joseph magdala. Ay, kailan ka mo ato sa balay dong?
Di ilan ni Joseph Jo Burgos.
Thank you so much sa mga viewers and subscribers.
Burgos di na siya.
Salamat din, dalawin natin ang channel ni Welmar. Thank you and God bless sa lahat.
Thank you.
Then, Lola.
Ingon man siya. Ay, hello. Hello.
Oh, thank you daw po.
Kinsa man kinsa si Di aw Mia.
<laughs> Oh.
Hello, Mia. Aw, Ma'am Mia.
Mana Ay, Mami, Thank you.
Salamat sa binigay sa inyo. <laughs>
Oo.
Kana kana.
So, mga lola.
Hello.
Oh, kana di ame kapatid mi.
<laughs> Magkapatid.
Ay, magkapatid, be. Yeah.
<laughs> Pangatigo.
Pila na ba edad mo nun ay?
Ako
Ay, maguwang man nila jo.
70 na.
77 years, 76.
Ah, 76. O, usa ra ka tuig.
Asa ka to eh.
Hala ay, kanindot ninyo. Oo. <laughs> So,
<laughs> Mga tiguang lagi kamera.
Tiguang na lagi mi.
<laughs> Taon jo oy.
oo. Sige lang, bis.
Nawa na may mga pares.
Salamat.
Ah, parehas man duha?
<laughs>
Oo.
<laughs> Parehas man daw ay mga pare.
Sara na.
Ah, okay. Padaghan mo pog apo.
Looy na.
Ang apo naman po ng kasama niyo, no? O sige, enjoy sa inyong Happy New Year then. Yun nga, tawagan ko na lang si Wilmar kung ano pang mga meron. Sige, thank you so much.
Ngano kung banjong imo banjong ihatod dato nga riya garabe jong.
Kailangan man ihatod kay nga no, ako man yung Santa Claus.
Santa Claus.
<laughs> Ay, isa man atoy usa si Santa Claus.
Ingon man siya si Santa Claus, Santa Claus, oh, sana Santa Claus kuno siya. Ingko tan-aw na siya Christmas gisi. Mo ni Santa Claus ko gisi.
<laughs> Oh, ko di komedyante kay na nako pod.
Komedya na ba yan na ha? Di ba yan na tinuo?
Oh, komedyante.
Tinuyo ko punang ng San Solo ba na oy?
Ah, di oh, uso gina karon.
Oh, tinuyo.
Ama kasunis oh, tagwaan nila mga unsa ni.
Ingko Santa Claus ba na nga? Gisi mo ni tuhod.
Mga kuan ron
Lagi,
Pero komedya ba yan po na nga ako oy? Di ba yan po na kay
Oh, di si komedyante po kay to. So mga una mo kay mabugnaw yung sabong tinunuan mo ba?
Thank you.
Okay.
Bira-bira di ay ka.
Bye-bye.
Thank you.
Hi! Merry Christmas and Happy New Year!
Oh, si Ate si Beth, dinaanan ko siya dito. Minsan ko lang siya nakikita. Happy New Year, Beth. God bless you. Thank you sa lahat na nagmamahal kay Beth. Thank you, Ma'am Emma. At Ma'am G at Yansa. Thank you so much po sa inyo.
Thank you.
Happy New Year too. <laughs>
Sa inyong pinaskuhan.
Isa din siya nabigyan ng basket na grocery po from Ma'am Emma.
Salamat kayo, Ma'am Em. God bless you. Thank you kay sa pinaskuhan nga akong nadawat kay wa man ko dato nga time kay naman po'y tao po nga nagpaluto na ko biko ba.
Oo. Ba, kamo siya mo biko.
Nagluto ko biko na mao ko to nga wa na lang po ko giluto ang spaghetti kay na may lupre og biko yung gihatag.
Okay.
Pero thanks lang gyapon.
Thank you.
Sa Merry Christmas ug pinaskuhan. God bless you.